Hello mga kacheryang, and for today's video, mapan kami kano jay Lotus kana ni Mama Mel. Apang kano gumatang ti stickers. Bibili daw siya ng ay, sampayan daw na matibay.
Haan man, sampayan na matibay. Mas matibay pa sa relasyon nyo.
I take it back. Oh, may hugot si auntie nyo. Ayan, 60 lang tayo dito, biha. Huwag ka na namang yalla.
Arafti, arafti.
Shway shway zen.
Arafti.
Ha.
I get a new life.
Ayan.
While nagdo-drive ako, entertaining ko kayo habang kayo ay nanonood ng vlog namin. So, my song is about happiness and love, friendship, neighborhood. I get a new life, you would hardly recognize me. I'm so glad I get a person like me care for you. Pero parang hindi yan bagay habang tayo ay nagro-road trip. Mag-comment kayo kung anong mga kantang gusto nyong kantahin ko habang nagmamaneho tayo. Tayo nga pala ay papunta sa Lotus dahil tayo ay bibili ng sampayan na matibay. Mag-comment kayo dyan sa comment section. Hello mga kabayan! Ngayon nga pala ay off namin ni Cherilyn. At punta kami sa Lotus para bumili ng isang matibay na sampayan. Habang ako ay nagda-drive, entertaining ko kayo ng isang kanta. Magdadrive ako hanggang Lotus. Bibili kami ng sampayan. Maghahanap ako ng mga laruan. At kung may sticker din doon, bibili ako kasi ipapamigay ko yun sa mga batang umiiyak pag nakikita ako. Gusto ko pumuntang Lotus kahit na wala akong pera. Gusto ko pumuntang Lotus. Ching!
Ayan mga kachiryang, mag-left tayo dyan. Tapos dun sa right, makikita nyo ang Gift City. Pinupuntahan din natin yan mga kachiryang. Pero for today's video, dun tayo sa ano, mag-right ka na be?
Teka lang be, may sasakyan be.
Pupunta tayo ng Lotus. Lotus.
Dahil mas madami dong options. Well, hindi naman mas madami. Parang mas mura lang siya. Tas more on mga damit-damit, mga madaming pangbata, mga ganorns. Tas bibili daw si Kasolis ng Zampayang. Ayan.
Dito na ba o doon pa?
Hindi pa, doon pa be. Sa susunod na left.
Yung may dilaw na yon, yun na ba yun?
Saan dilaw? After ng signal ng Agnok. Agnok. Ay, yung ano, ano ba to? Parang bago yun. DJ, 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 DJ.
DJ BJ.
Diyan ang mag-right ka na dyan, be.
Yung right na tara.
Pero hindi dito sa loob, ah. Dyan, doon pa, doon sa may before ng signal na.
Arafti, arafti.
Yeah, okay. Then here, you can go right. DJ, DJ.
DJ, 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 DJ.
DJ, DJ. Follow Chasa.
Ay, wala siya sa.
Ditoy. Tapos, di dyan nakita yo, dayta, Lotus, kunana, dayta, dayta, ti papanan tayo, kasjay. Di ti papanan tayo, kakabsat, nga nagurat. Tapos, mag U-turn ka mamaya dyan, habe.
Ay, magbabayad tayong parking pala, no?
Oh, may bayad na siya mga kacheryang for this video. Kasi dati wala, libre lang siya. Paunahan ng parking, ganon. Pero ngayon eh,
Simula nung nagkabayad, nagkaka-space na ng parking eh.
oo, wala na masyadong tao. Pero dati, grabe, as in, hindi ka makakakuha ng space mga kacheryang. Okay, mamaya ulit. So, ayan na mga kacheryang. Pero dito, pahirapan minsan ng parking. Ay, ayan, hindi. Doon ka, be. Usad ka pa doon, be. Ayan na ang Lotus. Eto na nga ang Lotus Star Gifts. At ito na nga po ang ending ng paglalakwatsa ni Kasolis. Tiyana! Nandito na siya sa Al Yahar Modern Restaurant and Kitchen. So, ito na nga mga kacheryang. Ito na ang ano, ginawa ni Kasolis. Ayan. Grilled chicken. Wala na daw kasing, ano ba yon? Onion, fried onion. Tapos ito mandi. Yogurt. And kamatis. Masarap siya na maanghang-anghang. O siya, kain muna kami mga kacheryang.
Hello mga kacharyang, and nakauwi na nga tayo sa bahay after nating liwaliw ba yun? O bumili ng kung aning-aning. So after natin kumain sa biryanihan, hindi pa tayo agad umuwi. Kung nagpunta muna tayo sa Al Karama at Trading Center. Mga budol finds natin. At syempre, di ba, as promised, bumili kayo ng sampayan mga kacharyang. Ayan o. Eto, papakita ko sa inyo yung sampayan natin. And ang sampayan natin ay nagkakahalagang 98.50. Hindi ko alam kung makikita ba. Ayan siya. 98.50 mga kacharyang. Ayan. 98.50. Ang kabuuan or suma total ng binili natin kanina sa Lotus ay nagkakahalagang 191.99 including 9.14 na tax. Ito siya. Ayan. Ayan mga ka-cherries. So ano ba ang una nating budol dun sa tawag dito? <laughs> Ito. Dahil naghahalaman tayo mga kacheryang. Ay! Ito, di ba? Ang cute nito mga ka-cherries. Ito ay 2 liters. Sprinkler ay nagkakahalaga ng 10 dirhamo. Ayan siya. Dito, yung lilit kasi ng mga printing mga ka-cherries, kaya hindi masyadong pero 10 ito. This is 10 dirhams. Ayan ang unang budol natin sa Karama. At syempre, dahil wala akong ganito nung bata ako, bumili na rin lang ako. Charing! Ito ay, ano bang tawag dito, be? Board? Ano ba to?
I don't know, cardboard.
Cardboard? Hindi ko alam eh. Basta yung may clip siya dito sa taas, tapos magsusulat ka. Ganon. At ito ay nagkakahalaga ng 3 dirhamo. So, it's about 40 dirhams, mga ganyan sa, ay, 40 dirhams, 40 pesos sa Pilipinas. So, ayan, oh, unicorn. Tapos meron siyang ruler dito sa gilid. So, this is 3 dirhams, 3 dirhamo. Ang pangalawang budol for today's video. Ang susunod ay, ito yung ano, yung kay Solis Bungisngis, mga kacheryang, mga stickers. Ayan, ang cute nila. Ito ay animals. Ito. Ayan. At ito ay nagkakahalaga ng 3 dirhams also. Ayan, 3 dirhamo. Di ba? Tapos, syempre, bumili din tayo ng bond paper. 500 sheets na mga kacheryang. Wala siyang presyo dito eh. Sandali. Wait lang. Tingnan natin kung magkano ang bond paper. 5, okay. It's 8 dirhams and 99 cents. 8 dirhams and 90 cents. 99 cents. A4 copy paper, 500. Ayan. A4 copy paper, 500. Ayan siya mga ka-cherries. Bond paper. Meron din tayo ditong baking paper. At ito ay nagkakahalaga ng 5 dirhamo. Ayan. 5 dirhamo mga ka-cherries. 5 dirhams.
Siyempre, ano pa ba ang mga budol natin? Ito, namili din si Solis Bungisngis ng high quality natural wood. Wow! Ito ay nagkakahalaga ng 8 dirhamo. Betchware, Betchware, Betchware. Hindi ko alam kung ganyan ang tamang bigkas, pero ito ay nagkakahalaga ng 8 dirhamo, mga kacheryang. Yan, 8 dirhams. Oh. Ang susunod din nating budol ay, ano ba to? Ano ba to? Wash basin brush, long handle. Ito. <laughs> Pangkuskos, mga kacheryang, mga tita duties. Ito ay nagkakahalaga ng 3 dirhamo. 3 dirhams. Mga ganyan yung mga presyohan doon, mga kacherries. Ito pa pala, meron pa palang sticker si Ma'am Mel. Ang 3D stickers na nagkakahalaga din ng 3 dirhams. Ito po yung mga design. Di ba cute? Mga butterfly, butterfly. Yan. Ano pa ba? Siyempre, meron din tayong mga budol talaga to, budol. Makeup sponge. Ito ay nagkakahalaga ng 5 dirhamo. 2 peraso. 2 pieces, 5 dirhams. 5 dirhams to, mga ka-cherries. Ito yung unang plastic natin. So, patapos na yung unang plastic natin. Meron tayo ditong tray na round. Kasi, ipapatong ko dito yung, ano, yung malaki kong, ano bang tawag dito? Pot ng halaman. Ah, tama ba? Dapat pot ng halaman? Oo, tama. Para hindi siya magdumi yung tubig niya doon sa semento or doon sa tiles, hindi magdumi. So, ilalagay ko na lang siya dito. Malaki kasi yon. At ito ay nagkakahalaga ng 7 dirhamo. 7 dirhams. Ayan. 7 dirhams siya, mga ka-cherries. Ayan. Lalagay ko lang dito ha. Ayan. 7 dirhams yon. At syempre, ang huling budol sa unang basket tuloy. Plastic ay ang... <laughs> Oh, wala na talaga. Oh. Wala na yung unang plastic. Ito ay ang eraser at sharpener. 6 dirhams. Kasi alam niyo mga ka-cherries, yung eraser ko sa pencil case ko, nanggigitata na, nangingitim na siya. At saka yung sharpener ko, minsan di ko alam kung saan napupunta. Kasi alam niyo yung sharpener na sobrang liit na ganyan lang, tapos ilalagay mo sa bulsa ng bag, oh my jams. Hindi mo na yun mahahanap agad-agad. Ito ang cute. Oh, tingnan mo yung design. Pack. Pack ka dyan, te. Saan ka? Char! May ano, purple. Tapos, may iba't ibang colors. Tapos ito yung eraser niya. Ayan. Tongkoy, ano? Tongkoy, eraser. Ganyan. Ganyan lang naman. Kasi wala akong ganito nung bata kasi ako. Hindi ako, may eraser naman ako at sharpener, pero hindi ako binibilhan ng madami ni Mama Sue. Kasi hindi naman kami ganong ka-well off. Well, hindi kami mayaman in short. Ganon. So, ito ay nagkakahalaga ng 6 dirhams. Kaya ngayon, binibili ko na to. Kasi ano to, heal, ano to? Ano tawag doon? Heal your inner child?
Healing your inner child.
Oh, healing your inner child daw. Char. Totoo naman mga ka-cherry. So, ito yung nagkakahalaga ng 6 dirhams. At ang susunod nating budol doon ay sa Lotus pa rin.
Ay, itong, ano ba to? Tabo. Kasi, pangano ko to sa halaman pag paglalagay ako ng fertilizer. Fertilizer. Maghalo ko ng fertilizer. Ito ay nagagalit siya kay Cherry, hindi ko mabigkas ang fertilizer. Ito ay nagkakahalaga ng 2 dirhams. Ang cute niya. Ito, ano ba to? Ilang ml lang ba to? Hindi nakalagay mga kacheryang eh. So, ito ay 2 dirhams. 2 dirham. Ayan. 2 dirhams to. Another one ay, syempre, itong tali. Magkano kaya? Ah, ito. Ito kasi, pag lumaki na yung mga ano, pag, ano bang nagkalatkat sa Tagalog? Ano bang nagkalatkat, be? Yung nag-crawl na yung ano, yung, <laughs> ano ba yung Tagalog nun, be?
Gumapang.
Ayun, pag gumapang na kasi yung mga halaman ko, yung sitaw, at saka yung ano, ito yung ilalagay ko. Parang ito yung gagamitin ko, yung sitaw at saka bottle gourd. Ito yung gagamitin ko. Rope. 8 dirham mga kacheryang. 8 dirhams. Ayan. 8 dirhams yung tali. Di ba? Ang daming mga budol doon. Ay! B! Ang dami pa natin ganito, B!
Marami ba?
Oh, B! Nandun sa may kusina, B. Namili pala siya ng ano, kuskus balangos. Sponge. At ito ay nagkakahalaga ng 7. 7 dirhams. Di ba ang dami? Ilan ba to? 1, 2, 3. Bilangan natin ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 20 peraso mga kacheryang. 7 dirhamo. 20 pieces, 7 dirhams. Ganun. Ayan. Hindi ko nakikita ba yung 7 dirhams? Ayan. Basta nandyan yan. 7 dirhams. Ayan. Tapos, ano pa? Ito. Lalagyan ng mga kung anik-anik nakita ko kanina. Magandahan na kayo. Parang ganyan siya. Ayan. Kung aning-aning ang pwede mong ilagay. Yan. At ito ay nagkakahalaga ng 12 dirhams. Ayan. Nakikita ba? Ayan. 12 dirhams. Nakikita? Oo, ayan. 12 dirhams siya. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, ay, 1, 2, 3, tatlong kwadrado. Tatlong kwadrado? <laughs> Tatlong kwadrado. Tatlong division. Ah. So, tatlo pahalang, tapos dalawa pababa. Yun na lang yun. Tatlo. Tapos, bibitbitin mo lang siya, lalagyan ng sticky notes, eraser, sharpener, mga ganyan, mga lapis, ballpen. Ayan. Kasi, yung lagay ng ballpen namin, lagayan ng remote control. <laughs> Ay! Tapos, itong t-shirt na Labubu. Dalawa yung kinuha ko para pag ano, pumasok lang. Pag, yan, alam mo yan, kasi magpapalit ka bago pumasok. Ito. Yung design niya is Labubu. At ito ay nagkakahalaga ng 16 dirhams. 16. So, dalawa yung kinula. <laughs> Dalawa yung kinuha ko. Isang gray at saka isang white. Ayan. Nagbebenta. For sale. Charot. Tapos yung iba na mga katsayang, hindi ko na ipapakita kasi ito ay mga andis na. Andis na ni Chang Mel. Ah, sige, ito na lang yung presyo na lang yung titingnan ko. Ito ay nagkakahalaga ng 11.
11 dirhams. Ayan, oh. Makikita ba? Ayan. Ayan, yung Andes. Andes to actually. Tapos na tayo sa Lotus. Pupunta naman tayo ngayon sa, ano ba to? Kanina kasi after natin kumain, nagpunta kami ng Karama. So ito ang nabudol namin sa Karama. Karama. Ito ay Al Karama Center. At nagbayad, ang binayaran natin doon ay 56.95. Yan. Ang nabudol natin doon ay shorts na dalawa. Yung isa is tag 9 dirhams, 9.99, 9.99. Ano ba yun? Ba't parang akong nagbebenta?
Pamain na po.
Pamay na o size ano to, mga ka-cherries? Medium, large, char! Magi. Ito ay 9.99 ito. Alam ko to eh, itong shorts na to. Itong short na to. 9.99 shorts na to. 9.99 yan. Tapos, itong isa ay 9, ah hindi. 10.99. 10.99 siya. Ito. Ay, hindi. 12.99 pala mga ka-cherry. Sorry. 12.99 pala. Itong short na to. Ito. Diba? 12.99. Malaki siya, syempre. Alangan namang maliit. Alangan namang small ang kunin natin. Ano ba yan? Tapos ito, oh. Pang ano to? Pang Zumba. <laughs> Oh, pang Zumba. Ito ay nagkakahalaga ng, ay may presyo yata siya dito. Wait lang. Ay, wala. Pero ito ay nagkakahalaga ng 9.99. 9.99 yan. Yung mga damit din pambahay ni Solis Bungisngis, tulad nito. No? Parang, ano ba to? Duster ba to? Ang tawag dito, duster. Ayan, Labubu. Ayan. At ito ay nagkakahalaga ng 9 dirhams, mga ka-cherries. 9 dirhams. Dalawa ang kinuha niya. At ito ay 12.99. Same lang din, pero ewan ko kung bakit mas mahal yung isa. 9.99 yung isa. Itong isa ay 12.99. Ano po? May na lang po. Code. Charot! <laughs> Yun po ang mga nabudol natin sa Karama. And lastly, ang pinaka huli ay sa World Trading. Malapit sa Lulu Murabba. Ibang dami nating pinuntahan. At ang total amount natin doon ay 128.30 dirhams. Ang VAT ay 6.11. So, ito po ang total. 128. 128 po siya. Bumili ulit siya ng sticker kasi hindi siya nasatisfy kanina sa mga binili niya doon sa kabila. At ito ang mga smiley. Nagkakahalaga siya ng 2.50 dirhams. 2.50. Oh. Ano pa? Ah, gloves. Ito yung gloves. Fully gloves. Ito ay nagkakahalaga ng 1.95. 1.95 siya mga kacherya.
Ano pa? Ito pala. Unahin ko na to. Ito. Plastic plates na 40 pieces. Ito ay nagkakahalaga ng $9. 9.95 dirhams. 9.95 dirhams mga ka-cherries. Ayan. Yan yung presyo. Makikita ba? Yan, 9.95. 9.95 dirhams. At dahil ubos na yung notebook namin, notebook, nag-aaral ka be? Dahil ubos na yung notebook dito sa bahay, bumili na din ako ng exercise, ay siya pala. Bumili na rin pala siya ng exercise book. Ayan, exercise book. Kano ba yung exercise book, be? Ito ay nagkakahalaga ng 8.95 dirhams. Ito po yung presyo, mga ka-cherries. Pakita ko. 8.95. Makikita ba? 0.95 yan. Ito, 8.95. Ayun pala, meron. Ayun, oh. 8.95. Ayan, 8.95 yan, mga ka-cherries. At dahil nakikipaglaro siya sa mga bata, bumili na rin siya ng ballpen niyang, ano ba to? Unicorn. Unicorn, mga be. Colorful, kumbaga. Ayan. Di ba ang cute? Unicorn. Ay, nag-blur. Ayan. Tapos iba't ibang color. Oh, tapos may mga pitsar-pitsar na mga ganyan ba, be? Asa, magkano ba to? Itong ballpen mo na to, be? How much? Unicorn cartoon fancy pen. Ito ay nagkakahalaga ng 3.95 dirhams. Ayan. 3, hindi ko alam kung makikita. Basta ito, 3.95 dirhams yung pen ni Mama Mel. Unicorn Cartoon Fancy Pen, 3.95. At syempre, ang pinakahuli, dahil hindi ako binibilhan ni Mama Sue dati ng ganito, binilhan ko na yung sarili ko. <laughs> Charis! Ito. Ito yung pili ni Solis Bungisngis. My name, school, class, at saka subject. Ito ay nagkakahalaga ng 3.50 dirhams. Ayan. Ayan, di ba ang cute? Smiley, smiley, smiley. Meron siyang Arabic dun sa kabila. Dun sa, ano bang tawag dito? Katapat niya. Meron siyang, kumbaga, translation. English at saka Arabic. Ayan siya. That's it, pansit, mga kacheryang. And dito na po tayo nagtatapos. Ito na po lahat ang ating budol for today's video.